Lord, ilinis, ilihis mo kami. Ang bagyong Ofel, Lord. Ayun. Lord, naway hindi dito ang landfall ng bagyo. Ilayo mo kami, Lord, kasi pobyang-pobya na kami sa mga bagyong dumaan, oh. Nandyan pa yung mga saging, mga ano, kahoy, mga bubong, kung ano-anong nasira. Ito naman si Nika, ang daming nabahang bahay, guys. Dito, guys. Lord, ikaw na lang bahala sa amin. Ikaw, bagyong Ofel, o lumayas ka, lumayas ka dito sa amin. Lumayas ka na. Dryer namin, o puno na. Puno na yung dryer, guys. Pumasok doon. Kinamanang masaklap na buhay. Hindi na nauubos ang ay, Diyos ko, Lord. Awan. Ne? Napuno jay dryer. Oh. Napuno yung dryer guys. Oh. Ne, umulog itan na eh. Yan damanang eh. Uray tigas na eh. Puno na. Sino to? Ni, paano mo yan? <laughs> Halag bagbagyo!